Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Ang costing po, ang formula naman nito, okay. Number 3, costing. So, ang formula naman ng costing sa per operation ay ito. Minimum wage sa area mo, depende sa area ha, kasi sa amin sa Rizal area, iba rin yung minimum wage. I-divide mo lang siya sa quota. Quota per day. So, given na lahat iyan. Paano ko nasabing given na? Tiningnan natin kanina ano yung minimum wage sa area namin sa Rizal. 420. 420 pesos. Ayan, yan yung minimum wage namin. I-divide mo raw sa quota. Quota, syempre per operation. So, nasan yung quota per operation? Ito siya. 720, 320, 339, 443. So, given na lahat. Iisa-isahin lang natin yan. So, okay. So, ilalagay ko. So, since given na naman lahat ng mga kailangan natin tulad nito, costing per operation, kagaya ng binanggit ko kanina, ang formula niyan para ma-compute mo is minimum wage divided by quota. So, ano yung minimum wage natin? So, ang minimum wage natin sa Rizal area is 420 pesos. Well, syempre, naiiba yan depende kung nasa ang area ka. Like, for example, sa Manila, 500 plus sa pagkakaalam ko. So, i-divide mo lang yan sa quota per operation. So, yung quota natin per operation is na-compute na natin kanina. Kung maaalala nyo, ito yung operation breakdown. So, ito yung quota natin sa bawat operation. Well, syempre, ang ginawa ko, sinulat ko na yung mga kailangan natin na given na para ang kukumputin na lang natin is yung presyo natin sa bawat operation. So, kung papansin niyo dito sa sinulat ko, ayan, costing per operation, ito yung operation breakdown, join shoulder, attach sleeve, attach neckband, side close topping, hem sleeves, hem bottom. So, ito siya, yung 420 minimum wage, i-divide natin yan sa quota per operation. Like for example, umpisahan natin sa shoulder. 420, yung minimum wage, i-divide mo siya sa quota. So, ilan ba ang quota ng joint shoulder natin? Yung na-compute natin kanina. So, ito siya. Ang quota niya is 720 pieces. Quota yan sa loob ng 8 oras. Okay? 8 hours. So, syempre, ang magiging presyo niya, so, hindi ka pwedeng magkabaliktad dito sa division ha. Hindi pwedeng mauna yung 720, kailangan una yung 420. Ganito. So, 420 divided by 720. So, ang presyo pala ng ating joint shoulder, kapag nakapagtahi ka ng joint shoulder, ang presyo niya pala sa bawat isa is 58 centavos. So, 58 centavos. So, pwede mo i-round off yan para mas mabilis computein. Or kung mas okay sa'yo na 58 cents lang, pwede mo na kopyahin yan. So, ako gawin natin, try natin, gawin natin 60 centavos. Para madali, para walang butal, di ba? So, 60 centavos. Okay? So, maliit ba yung 60 centavos? Well, madali lang naman kasi tahiin yung joint shoulder. Kapraso lang naman yun. So, halimbawa, kung sa loob ng isang araw, ang quota mo 720 pieces. So, halimbawa, naka 1,000 ka. Kasi madali lang siya talaga tahiin. Naka 1,000 piraso ka sa isang araw. Ita-times mo lang yan dun sa presyo. So, ita-times natin sa presyo, 0.60 ang presyo. Kikita ka ng 600 pesos. Ganun kasimple. Di ba? So, ganun kasimple kung paano mo kukumputin yung sasahurin ng mananahi. So, halimbawa si mananahi, puro joint shoulder ang ginawa, uulitin ko, Naka 1,000 pieces siya na joint shoulder, ita-times mo lang yun sa 0.60 centavos. So, kumita siya ng 600 pesos. Di ba? Kung ilang oras man niya ginawa yon. Halimbawa, 8 oras, 9 na oras, or 10 hours. So, okay, hindi ka pwedeng magkabaliktad dito ha. Mali yung magiging computation mo. Ano yung sinasabi kong baliktad? So, hindi mo pwedeng gawin is 720 divided by 420. So, mali yun. Magiging iba yung sagot niyan. So, dapat uunahin mo lagi sa division is yung minimum wage. So, 420 divided by quota, 720 pieces. So, ang quota, ang presyo niya is 58 centavos na ni-round off nga natin sa 60 cents. Mukha siyang maliit, pero sa totoo lang, since madali yung joint shoulder, tingin ko kaya mo pa nga gumawa ng mahigit 1,000 dyan eh, kung puro yun yung gagawin mo. Sa patahian, hindi naman nangyayari yun. Usual is kung tatahiin mo joint shoulder, may iba ka pang gagawin. Okay? So, move on tayo. Dito tayo sa attached sleeve. So, kung attached sleeve naman, 420 yung minimum wage para makompute mo yung presyo niya, di-divide natin siya sa quota. Quota is 320 pieces per day. Itong quota na to is per day. Kung maalala nyo, 8 oras siya na quota mo, 320 pieces. So, ganito lang yan. 420 divided by 320. Ayan. So, 320 pieces. Ang presyo pala nung attached sleeve is 1.31 centavos. So, piso and 31 centavos. So, piso at saka 31 cents. Pwede mo i-round off to, pwede mo gawing 1.32 or kung gusto mo mas malaki, 1.35. Pero ngayon, kopyahin naman natin yung tamang nakalagay sa calculator. 1.31 centavos. Let's say for example, nakabuo ang mananahi mo ng 500 pieces a day. 500 pieces a day. Nakabuo siya, puro attached sleeve ang ginawa. So, 500 pieces, ita-times mo lang para makompute mo yung sahod niya. Ita-times mo lang doon sa presyo na 1 peso and 31 centavos. Sasahod siya ng 655 pesos. Baka magtaka kayo bakit medyo mahal yung attached sleeve. So, medyo matagal gawin ng attached sleeve in comparison sa joint shoulder. Kaya kung mapapansin nyo, medyo mataas yung value niya, 1.31. 1 peso and 31 centavos. Okay? Pero tingin ko naman hindi nalalayo kung puro attached sleeve ang gagawin mo. Kaya mo naman yan ng 500 pieces a day. Siguro lalagpas ka lang sa 8 oras, maaaring umabot ng siyam na oras hanggang 10 hours. So parang mag-OOT ka. Pero posible kasi na-try ko nang gumawa ng ganyan. Okay. Then next natin is yung attached neckband. So 420 minimum wage divided by quota attached neckband. Ayan, 339 pieces. 339 pieces ang quota natin dyan. So, simple lang, 420 para makompute natin yung presyo, divide mo sa quota, no? Quota per operation, 339. So, ang presyo pala ng attached neckband ay 1.23 centavos. Pwede mo na gawin to i-round off 1.25 or 1.24 centavos. So, halimbawa, gawin natin 1.25 centavos.
1 peso, at dapat peso na to, hindi na centavos. So, pwede na natin gawing 1 peso. Ayan, peso yan ha, peso sign. <laughs> 1 peso and 25 cents. Marahil nagtataka kayo bakit napakaliit naman ng neckband pero mataas yung value niya at saka mababa yung quota. Kasi ang neckband medyo matagal gawin po, based on experience, no. Napakaliit niya pero medyo kailangan ng diskarte kasi nandyan yung ma-reject kasi ang neckband dahil nga nagkukulubot siya. Kaya medyo mababa ang quota nito at saka medyo mataas yung value, hindi sila nagkakalayo nung attached sleeve. Kasi nga medyo ma-reject siya at saka matagal gawin ang neckband. Alam ko na experience naman na to ng kapwa ko mananahi. So move on tayo. Dito tayo sa side close. So 420 na minimum. Ang quota natin, divide quota ng side close, ito siya, 443. So 443 pieces ang quota ng side close natin. Siyempre, simple lang yan. 420 divided by 443. Ayan. So ang presyo ng ating side close is 94 centavos. 420 pesos divided by 443 is 94 centavos ang presyo ng side close mo. So 94 cents. Ayan. So 94 centavos pala ang presyo ng side close natin. So kung halimbawa, naka 500 pieces ka sa isang araw, 8 oras. So halimbawa, naka 500 pieces ka sa loob ng 8 oras, ita-times mo lang yan dun sa presyo niya na 94 cents. So kikita ka ng 470 a day. So ganun siya kasimple. Ang side close naman, although mahaba siya kasi dalawang gilid, mas madali tahiin to dahil diretso lang kumpara sa sleeve at attached neckband. Okay? So ito yung magiging presyo niya, 94 centavos. So moving on, dito tayo sa topping ng neckband. Topping ng neckband piping, 420 minimum wage divided by topping ng neckband is 384 pieces. 384 pieces. So neckband 420 divided by 384 pieces. Ayan. So ang presyo pala nung topping ng neckband, maganda-ganda presyo, piso. So pwede mo na hindi isama tong 0.09 na to. So kung ira-round off mo kasi yan is piso yan. So piso, ayan. So syempre, kung makakatahi ka ng 500 pieces, so kung makakatahi ka ng 500 pieces a day, times mo sa piso, sasahod ka ng 500 pesos sa topping lang ng neckband, di ba? So ngayon, moving on tayo, dito tayo sa hem sleeve. Magkano nga ba yung presyo ng hem sleeve? So 420 minimum wage divided by quota ng hem sleeve ay 303 pieces. 420 divided by 303 pieces. Ayan. Uy, medyo mataas-taas ah. Hemming ha. Hemming ng sleeve ay 1.38 centavos. Pwede mo na nga gawin ano yan eh, 1.40. Pero kopyahin na natin yan sa calcu. 1 peso and 38 centavos. So kung usapang hemming lang ng sleeve, dati kasi nung nasa patahian kami, magkasama to eh. Hemming sleeve, hemming ng bottom. Pero since by operation method yung ginawa natin, pinagbukod-bukod natin. So ang presyo pala ng sleeve is 1 peso and 38 centavos. So kung halimbawa, naka 500 pieces ka a day, Tapos, ang presyo niya is 1.38 pesos. Maganda-ganda yung kita mo, 690 pesos. Ang piping talaga, piping machine, usually medyo mataas yung value o nagiging maganda yung presyo niya in comparison dun sa single needle at saka overlock operation. Okay? So, moving on tayo, hem bottom, yung pinakahuli. So, hem bottom, 420 divided by quota. So, 384. 384 pieces. Ayan, pasensya na sa sulat. Parehas sila ng quota ng ano, ng tawag dito, ng neckband. Parehas ang bilang, no? Siyempre, 420 divided by 384. So, parehas silang piso ang presyo. Piso. Ayan. So, syempre, kung makaka 500 pieces ka a day sa hem bottom, tingin ko baka lumampas ka pa rito. Madali ang hem bottom. Madali gawin ang hem bottom. So, pwede ka kumita rito a day ng 500 plus. Doon sa piping at saka sa, basta dito sa piping, maganda yung kitaan dyan. Okay? So, ayan, kung mapapansin nyo, na-compute na natin yung mga quota, na-compute pa natin yung mga presyo. So, ang presyo ng joint shoulder, kung kukumputin pala natin, base sa minimum wage divided by quota per operation, is ang joint shoulder is 60 centavos, ang attached sleeve is 1 peso and 31 centavos, ang attached neckband is 1 peso and 25 cents, ang side close is 94 centavos, ang topping ng neckband is piso, ang hemming ng sleeve ay 1 peso and 38 centavos, ang hem bottom ay piso. Yan po yung mga presyo niya sa bawat operation. Ito naman yung mga quota niya sa bawat operation. Ang quota niya is sa joint shoulder 720 pieces, attached sleeve 320 pieces, attached neckband is 339 pieces, side close is 443 pieces, ang topping ng neckband is 384 pieces, hem sleeves 303 pieces, hem bottom 384 pesos. So yan na yung kailangan nyong malaman. So ito, bibigyan ko kayo ng bonus, no? Bonus tutorial. Oh, okay. So baka may magtanong pa dyan, sir, paano kung ang ginagawa ng mananahi ko hindi naman puro joint shoulder, hindi puro attached sleeve, hindi puro attached neckband, paano ko kukumputin yung sasahurin nila? So madali na yan. Kung given na yung presyo ng bawat item, halimbawa ito yung mananahi mo. So ito yung presyo by operation. So kung halimbawa nakailan sila, halimbawa joint shoulder. So ito joint shoulder. So kung nanahi siya ng joint shoulder, halimbawa naka 300 pieces siya. 300 pieces na joint shoulder. Tapos pinag-attach sleeve mo siya. Attach sleeve. Pinag-attach sleeve mo siya, nakapalagay na natin naka 100 na attached sleeve, 100 pieces. Tapos pinagkabit mo siya ng neckband. So pinag-attach neckband mo siya. Attach neckband, halimbawa naka 100 pieces din siyang attached neckband. Ayan. So ito yung natahi ng mananahi mo sa isang araw. So paano mo siya kukumputin? So napakasimple niyan. Ita-times mo lang siya sa presyo. Joint shoulder, magkano yung compute natin ng presyo ng joint shoulder? 60 centavos. 60 cents. Magkano yung attached sleeve? Yung attached sleeve natin, 1.31 centavos. 1 peso 31 centavos. Yung attached neckband natin, 1.38 25 centavos. So, yun yung nagawa ng mananahi mo, computein mo lang. So, kung naka 300 siyang joint shoulder, 300 joint shoulder times mo sa 60 centavos. So, naka 180 siya rito. 180 pesos. Attached sleeve, kung 100 pieces, ta-times mo lang sa 1.31, naka 131 pesos siya. Kung attached neckband, kung sa attached neckband naka 100 pieces siya, times mo lang sa 1.25, so naka 125 pesos siya. So kung yan yung nagawa niya, add mo lang yan. So 180 plus 131 plus 125, ayan, nakasasahod siya ng 436 pesos. Kung yan yung nagawa niya sa isang araw. So ganun kasimple. No, ganun kasimple yung pagko-compute. Well, syempre hindi naman per day usually computan yan. Usually computan yan is per week, no? So, ganun yung pagko-compute, di ba? So, napakasimple niyan. Hindi ka na mahihirapan na computein kung magkano yung sasahurin ng mananahi mo kung by operation method yung usapan dun sa presyuhan. Okay? So, ganun kasimple. Then, maraming maraming salamat po. Sigurado pinawisan kayo at napainom ng tubig doon sa ginawa nating tutorial dahil nga puro math siya. So sa tulong ng calculator is pinadali natin yung proseso. Ulitin ko po, hindi po yan pang ekspertong computation. Yan po ay base lang po sa naging personal research ko at saka dun sa pagtatanong-tanong ko, and then pinag-aralan ko lang din po at saka para maituro ko sa inyo ng maayos, no? And syempre, yan ay guide lang. So kung may alam po kayo tungkol sa computation ng quota and costing, comment ka lang sa baba, then basahin ko, pag-aralan ko rin kung may opinion ka tungkol dyan, at para sa next video, mas ma-improve natin yung ginawa nating tutorial. At muli po, ako si Mel Buenaventura na pawis na pawis at uhaw na uhaw dahil dun sa ginawa nating video tungkol sa mathematics. At magpapaalam na ako, taga-video natin si Ate Christy. See you sa next.